Video ni Alvin, itong nandito si Alex Gonzaga, obviously. Part 1. 2 million views. Ang 2 million views po ay equivalent sa 1,000, ilang minuto ba to? 11 minutes, mga boss. So, mga ano to? Ng, siguro mga $1,800. So, one video, $1,800. Second video, mga kahombre ko, 4.3 million views, mga boss. So, ito po ay aabutin to ng mga, siguro, I think, what the hell, mga $4,000 to, mga boss. Legit. Itong isa pa, 1.7 million views. Siguro mga, sabihin na natin, $1,500 to. Ito pang isa, Alex na, ay, hindi, hindi na to Alex. Isang foreigner, hinanap ang sabaw kay Diwata. Oh, ito, 237,000, sabihin na natin na $100 lang to. Diwata naging emotional, hindi napigilang mapalo. 4.8 million views, mga boss. So, this is around $4,500, mga boss, ha. This was 3 days ago. Diwata!